Ay, pakabait kayo ha. Nakalimutan ko yung gloves ko. 47 miles ang simula natin sa speedometer. Dito tayo mag-start sa may Dampol Elementary School. Magandang araw po mga ka-retire. Muli tayong papadyak. Na-aksidente kasi tayo nung December. Hanggang ngayon ay may gasgas pa rin ako. Susubok lang tayo dito sa malapit. Para maalis yung sakit ng mga tuhod natin. Alalay tayo. Si ate, ate. Sino yung kasalubong?
Sige. Walang nangyari sa video ko. Hindi nag-record pero naka-post. Maaaring yung kwan lang ang maririnig, yung audio. Audio lang, walang Uy, ikaw ba nagsasaka dyan? Oh, yung dating KOL. Oh. Ah, ikaw nakakuha?
Pinahiram po sa amin nung sinanla po nila yan sa pungo.
Ah, sa pungo. Akala ko ikaw na nakakuha.
Hindi, wala pa pong pang. <laughs> Malaki po yan, 2 hektarya.
Hindi, malaki rin yan eh. Ewan ko kung nandiyan si Bitoy eh. Alam ko palagay, baka umuwi na.
Oh. Nagsasaka po, nung isang araw magkausap pa kami. Eh, ngayon ko po, 2 araw ko nang hindi nakikita.
Oo, nandiyan. Eh, baka umuwi na sa ako ah. Baka umuwi na sa Quezon City. Wala, wala yung motor niya ron sa bahay eh. Baka tinago at
Nung isang araw po, pinagawa yun. At na-stock nga raw po eh.
Oo, Quezon. Quezon City siguro.
Doon po ba siya ngayon umuwi?
Kay Nene, oh, doon sa kapatid kong bunso, yung babae.
Eh, sabi ko nga eh, huwag masyado ako nagpapagod eh.
Oo, eh,
At dahil ka ako eh, pagka ako napagod ka, nakita mo ako, nagkakasakit ka.
pinatatalo ko kayo tumalon. Ah, sige, uwi na ako.
Sige po, uwi na po kayo sa Sipat.
Oh, sa Dampol. <laughs> Sige.
Sige po, ingat po.
Oops. <laughs> Laki po sa'yo.
Nung araw, yung lugar na ito eh. Dito daanan ng kalabaw. Pagka magsusuga ka ng kalabaw, eto. Ayan, sa patubig, sa mail, ayan, sa kanan. Eh, dati dito walang bahay. Tata Pedro lang ang may kubo rin. Tapos ay ang Mueses. Tapos ang Kaigina. Yung may bahay doon sa may highway. Eh ngayon eh. Ala, oh, sige. Buti na lang at si Mayor eh, pina-espalto rin ko eh. Kalsada. Ayun na pala ang bahay ng Kaiming. Eh, ano yung release dati. Oh. Oh, ano ba? <laughs> Naligaw nga.
Maligaw ka.
<laughs>
Maliligaw ka pa rito ka, hindi na kita tayo.
Noong kuwan pa, Agosto last year.
Last year pa, di ba nag-i-stay na?
Oo, 8 buwan yata ako dito ngayon hanggang Abril.
Tatlo ba ko
Oo. Hindi ko.
Wala ka gano'ng kilala rito. Ako lang bahalas kilala mo na rito. Wala pa.
Wala na si Odi.
Ay, wala na siya.
Wala na si Bolog.
Ay, wala na siya, ano.
Oo, no, nakapaglibing, nakapaglamay pa ako kay Olog noon eh.
Eh, dito si Gawad eh. Bigla na lang. Ay, malakas kasi maligal si Gawad eh.
Eh, si Bunga, be, buhay pa.
Si Michelle.
Si Jose, Lito, si Bunga.
Ayaw, tiga Katman.
Oo.
Sa ni Grace.
Oo.
Patay na.
Oo.
Patay na rin.
Tagal na.
Tagal na. Diyan namin nilibing, sa Himlaya.
Oo.
Balik pa.
Oo.
Buka.
Hindi ko malaman kung nandyan si Bitoy eh.
Alam mo yan?
Wala yung motor eh. Wala din oh.
Eh,
Wala rin sa bukid.
ay, baka nandun kay ano, Rendong. Kaya.
Ala, baka umuwi na sa Quezon City.
Ah, baka nga. Alam tao ba? Tumatawag ka ba?
Hindi, wala na, hindi ko naman tinawagan.
Eh, kasi minsan nakikita ko pag madaling araw, lumalabas.
Magkukuhan daw siya, magsasaka raw siya.
Ayaw nga, dito mag-i-stay sa strawberry.
Noong isang araw kasi nagsipunta doon sa bahay eh. Ano, ito pala binakuran.
Oo.
Hindi kayo aabutan, ano?
Yun lang Aabutin.
Ano, may matitira?
Eh, kapraso.
Oh.
Eh, yun eh, poste. Ah, poste naman.
Oh, eh sana yung kay Bitoy matirang ganun.
Eh, sana nga, eh.
<laughs> Kasi hindi raw nagbabayad eh.
Eh, hindi na ba, ba't kami papayag? Pag kami binaklas nila, babayad sila sa amin.
Oo.
Ba't ka papayag na,
Oh, di tayo na lang nila poste. Okay naman na.
ay, may poste. Eh, kasi nga, yung kanya namang nilulungan, sa equipment, kagaya niya, crane, kalalaki ng crane dyan.
Oo.
Tatayo ng poste.
Oo, tsaka kailangan nila yung kuwan eh, yung ilalim talaga eh.
Ilalim mo.
Oo.
Ay, tatayo siya. Tapos din, sa gawin rin, tatayo rin ng poste.
Oo.
Wala na, mga iba na rito. Ako mga hindi iba rito, eh. Tagal ko na rito. Yung iba, pag tinanong sa akin pangalan, hindi ko kakilala. Umuupa, eh, marami ng apartment dyan.
Oo, eh kahit doon sa amin doon, eh, mga likod bahay, panay apartment na.
Eh, kaya, ako nagtatanong ngayon, hindi ko nakilala ka.
Ah.
Ano ka ako sa barangay, ah? Ako nagtatanong.
Eh, barangay eh doon, sa dulo pa.
Ah, barangay, sa dulo, sige. Oh.
Eh,
Sa,
parang namumukhaan ko yan.
eh, taga niya sa ano pala, pero sira lang din dito.
Lakas ng busina.
Mga batang munisipyo.
Oh,
Ay, Espanto, paano?
naisipan din ni Mayor na panapaayos.
Eh, hindi mo pinayos yun yung kapangit sa rough road.
Ay, hindi, daanan ng mga bata eh.
Mga estudyante.
Marami na siguro nabasag ang ulo doon eh.
<laughs>
<laughs> Ay, taki mo eh. Eh, libo-libong tao dumadaan doon araw-araw eh.
Ah, estudyante.
Estudyante. Ang ginagawa yun doon sa may kalison eh.
Ah. Mabuti hindi ka nag-i-stay na rin sa atin.
Wala. Ha?
Buti hindi ka nag-i-stay ka, bumabalik ka pa rin. Eh, hindi ka pa pa-pension.
May pensyonado na, may bahay naman kami doon. Tagal na ako yung hindi pumapasok, 2015 pa.
Ah. Pension ka na lang.
Oo, may 10 taon na rin akong...
Eh, si Mago, hindi ka nakikita.
Ah, Mago.
Mago. Daan eh.
Nasaan ba si Mago?
Eh, andyan sa may bahay niya.
Buhay pa ba si Mago?
Oo, oh, buhay pa.
Kaya nadadaanan ko dyan eh, si Rene.
Ay, eh, si Rene, eh, andun doon nakatira sa Lares.
Oo, ngayon.
Sa tricycle.
Oo, yun nga.
Si Mago, nandun sa may tricycle niya, yung bahay nila dati.
Oo, yung dati, yung sa mga ele.
Pasyalan mo, nandun dyan lang yun. Ang gugulit kasi, nakikita ko.
Eh, si Rene, madalas kumadaanan doon. Eh, ngayon siguro busy sa Lares.
Sa Lares na nga, namamasada.
Oo.
Doon ang Na, babae yung anak ko.
Eh dati may nahintuan ako din, din si Ode, ang Kaplor.
Ano, lahat na rin pa.
No, minsan eh, may tagal namin nagkukwentuhan eh.
Eh, si KM, kilala mo si KM eh.
Eh, may nang mareng.
Ah, eh, kaya yung libing.
Oh, namatay na rin. Eh, kung sa bagay, si Kwan matagal na rin patay.
Kabili.
Oo.
Ay, wala naman tayo sa Kabili.
Oo.
Kabili. Pero yung si KM, ayun. Kailan lang, ito nakaraan.
Oo, bumigay na. Sino nalabo? Si Eben. O wala.
Oh, si Eben nila kando.
At saka yung asawa ng Kaplor.
Oo.
Wala, marami nang nawala.
Yun na lamang.
Natitira na lang yata dito. Kami ni Erdi.
Ah, siya,
Oh, si Erdi. Kami sa magka-eskwela, si Erdi.
ano.
Dini sa Kalumpang eh, yung mga ka-eskwela rin namin sa Kalumpang eh, si Relinde, nawala na yung mga
Eh, tatanong si Kendo ba?
oh, nanananghalian lang, eh, nabagsakan ng aeroplano.
Ay, siya, tatanong Kendo. Wala ba si Bitoy dyan? Si Bitoy?
Ha?
Ala ba siya?
Umuwi na ba sa Quezon City?
Umuwi na mo.
Oh, yun nga, inaala, wala yung motor dito, wala rin doon eh.
Ayun, umuwi na pala eh.
Yeah, galing ka na ba doon sa farm?
Oh, umikot na ako doon.
Baka ako nasa kanila eh. Sabi sa kanila tumatambay.
Sila umuwi na.
Umuwi na.
Kailan babalik kahapon, may araw.
Baka may check up na eh. Baka may check up na.
Sabi ko, paalis na yung host eh. Pag ayaw ialis ng doktor ka, tumawag na lang ng bakla, pasipsip.
<laughs> Masisiyahan pati yan, oh.
Ah, eh, simple yan, parang di mo, di ko ganun lang.
<laughs>
Ala, chuchupa sa host.
Yung Delta, napupuntahan ko eh,
Ang don't flight. <laughs>
<laughs> Ay, nagyarte eh.
yung Delta sa may, kuha, sa may Meto, napuntahan ko na rin yung doon.
Oo.
Ay, yeah, dito mo, malaki pa ba? Alam mo kasi ito eh. Ah.
Ege. <laughs> At ako rin eh, pauwi na.
Sarado pa.
<laughs> Dahil ko na rin hindi mga kilalang mukha rito sa atin.
Oh, lalo na rin, maraming umuupa.
Hmm.
Lalo na tao rito.
Ay, ito, sige saan? <laughs> Hindi ko rin kilala.
Eh, tiga niya, Kalumpang.
Ano kaninong lahi?
Doon sa may lugar na Kalinda, mga Soryo.
Sorry. Oh.
Ayun, tinira mo.
Ah, malapit kay Kuwang, kay Daniel.
Kalinda. Ah.
Ah, hindi, do kay Berong.
Ah, kay Berong doon.
Lampas ng konti kay Pero.
Nga lang pa siya kay Berong. Paano?
Tara.
Yan ako ka nata.
Sabi nga mo na, bumili ako ng kape. Eh, sarado pa. Ano ka na?
Sige, hoy.
Saan? <laughs>
Last
Saan? Diyan ka ba nakatira?
Opo, sa Mali.
Oo. Umikot lang ako.
Ngayon lang po bang nag-nagba-bike?
Oo, hindi ako mahilig sa barkada ng kuwan. Pagka yung mga kuwan, mga tiga ron sa Dampol, sumasama ako.
Ah.
Pero madalas ako lang.
Ganda po ng bike.
<laughs> Papasok ka ba?
Hindi po, magpa-file lang po ako ng permit sa munisipyo.
Oo, oh, sige.
Sige po, ingat po.
Okay. <laughs> Ito na yung bahay ni Bitoy. Ang bahay namin. <laughs> Oo, pinaliparan ko lang. <laughs> Uy. Nabigyan mo nga ako ng apat niyan. Apat. Oh.
Mayroon ko na po.
Oo.
Yeah,
Lagay pera.
7:30 daw, dapat daw.
Ay, nako. Magkano yun?
100 po.
30.
Saan kuya? Bibingka, kasama.
Parokya ni San Marcos.